Kung naghahanap ka ng motor pero wala kang malaking extra budget para sa brand new, kung gusto mo halos literal na pamigay presyo na, dito mga paps, may makuha ka ritong Honda Beat na one ten F I for as low as twenty-three thousand pesos. Tapos ang maganda dyan, all in yan. No hidden charges, kumbaga twenty-three thousand pesos lang ilalabas mo, may makukuha ka ng pang service dito. So pagdating sa Mio Sporty, meron sila rito tag twenty-two thousand pesos. Ayan yung itsura ng Yamaha Mio Sporty nila. And then pagdating sa mga semi-automatic nila, meron sila rito T V S Neo X R for as low as thirteen thousand pesos. Ganun pa rin, all in. Pwede ka na makakuha rito ng motor. And then pagdating sa mga Suzuki Smash nila, eto marami kayong pagpipilian na kulay. Meron sila rito tag twenty thousand pesos. Ganun pa rin, all in yan. Ayan yung itsura ng Smash nila. Oh. So ayun, what's up mga bossing? Welcome back sa panibagong Repo Serye video natin. So ngayong araw, dito naman tayo sa South area para sa mga taga-South na naghahanap ng literal na budget meal na motor. So nandito nga tayo ngayon sa Wheeltek Motomura Sale dito sa Cabuyao, Laguna. I-update ko kayo kung ano nung unit yung meron dito, magkano yung bentahan, tapos ayun nga sa mga naghahanap ng literal na budget meal. Tapusin mo to, baka nandito rin sa budget mo, alright? So ayun mga paps, bago natin simulan, dito muna tayo sa address. So eto, madali lang puntahan kasi along the highway lang siya, ayan o. Dito sa Cabuyao, Laguna, tapat lang siya ng Don Al Enterprises Corporation. And then dito sa right side, kung galing ka sa Calamba, makikita mo tong kanilang mga repossess display dito. So eto, hindi siya ganun karamihan, pero ayun nga, kagaya na sinabi ko, maraming mura rito. Since ito ay promo ng Wheeltek Motomura, valid lang po siya simula December twenty-eight up to December twenty-nine. Kaya kung naghahanap ka ng motor, panoorin mo to, baka may maya nandito yung hinahanap mong unit na swak sa budget mo, alright? And ayun nga pala mga paps, ha, para naman sa magtatanong kung meron nga bang original O R C R yung mga motor dito. Yes po, syempre, since under din siya ng kasa ng Wheeltek, lahat po yan ay mayroong original O R C R, pero usually daw, yung processing daw ng original O R C R ay inaabot ng nasa three weeks up to one month. So habang wala pa mga paps yung original O R C R nyo, ang maganda rito, bibigyan po nila kayo ng Xerox copy ng motor syempre para magamit mo yung motor. So ayun mga paps, ha, wag na natin patagalin, samahan nyo ako, tignan natin kung magkano yung bentahan nila ng mga motor dito, alright? So ito yung bentahan nila rito ng Kawasaki Fury na one two five color orange, nasa twenty-four thousand pesos. Ayan yung itsura niya. Meron lang siyang mga minor issue dito, eh, no? May mga konting banga siya, pero sa presyo kasi, kung titignan na rin natin online, ito medyo mababa na siya. Ayan yung itsura niya. Sa parts niya, kompleto rin. Sa mga gulong niya, ito may solid pa, makapal pa yung gulong niya. Meron na rin siyang bracket para if ever na gusto maglagay ng top box, ayan, ready na yan. Uh, naka-Somjin siya na seat cover, ayan yung itsura niya. Pagdating sa mileage, meron sila rito tag twenty-one thousand yung mileage. And then meron sila rito Suzuki Smash one fifty na carb type, ito mas mura to, nasa twenty K na lang yung bentahan nila. Color uh, glossy black, ayan o, twenty thousand. Ganun pa rin ha mga paps ha, all in yan, no hidden charges. Kumbaga yun lang yung babayaran mo para maiwi mo tong motor na to. So pagdating naman sa condition ng front fender niya, ito medyo may mga gasgas siya rito. Tapos sa gulong, Medyo may kapot pura na, so ito palitin na to. Pero yung mga ganito kasi minor na yun eh. Ay importante i-check mo rito is yung makina. Kaya syempre kung pupunta kayo dito, mas maganda na magsama kayo ng uh, marunong tumingin or much better ng mekaniko para sure ka na okay na okay yung makukuha mong unit, alright? Tapos dito meron silang Suzuki Smash na color red. So itong red na to, nasa twenty-four thousand pesos yung bentahan nila. Ayan yung itsura niya. Medyo mas mahal lang siya ng four thousand compare dito sa black. Pero ito kasi sa kulay niya, ano, may pagka-detalyado pa yung kulay niya. Medyo may biyak nga lang siya rito. And then drum brake version pa rin siya. Pero ito, mura na rin to, twenty-four K na lang. And then meron sila uli rito ng T V S Dash na automatic. Ito meron sila rito tag nineteen thousand pesos. Ayan yung itsura niya. So sa condition nitong Dash, okay pa mga paps. Halos wala siyang scratches. Then sa tread life ng gulong niya, okay na okay pa mga paps. So ayun lang yung option nyo pagdating dito sa unang side. So ang bentahan nila rito na Honda Beat nasa twenty-three thousand pesos. Ganun pa rin mga paps, all in pa rin yan ha. Kumbaga no hidden charges yan, yan lang yung ilalabas mo dyan. So pagdating sa condition ng Honda Beat nila, medyo basag lang tong headlight lens niya dito sa bandang kaliwa. Pero sa mga signal light lenses, okay naman. Tsaka yung front fender niya, ito may biyak dito. Tapos sa gulong aftermarket pero makapal pa. And then pagdating sa fairings, kompleto yung fairings niya mga paps, wala lang siyang side mirror. Sa mileage, di natin mache-check yung mileage nito ha, since naka-digital panel. So dating gawin, inquire nyo na lang dyan sa contact number nila ha, para kung sakaling may question pa kayo, mas mabilis po nilang masagot. Tapos dito meron uli silang T V S na Neo X R na one ten c c to mga paps. This one, nasa thirteen thousand pesos naman yung bentahan. Itong Neo X R nila mga paps, kompleto rin yung kaha niya. Wala lang siyang side mirror, pero yan, mga minor na naman. Sa mileage, eto nasa four two lang yung natakbo, mababa pa rin. Tapos sa upuan niya, walang kabutas-butas yung cover. So ayan, sa naghahanap niyan, drum brake version, gulong niya sa harapan, makapal pa mga paps. Tapos ganun pa rin, Neo X R pa rin. Ito naman, nasa eighteen thousand pesos. Ayan no. Ang maganda rito sa unit na to, meron na siya ritong Q R code. It means meron na siyang plate number. Ayan yung itsura ng kanyang fairings. Sa gulong niya sa harapan, medyo palitin na drum brake version. Ganun din, ah, wala rin butas yung kanyang seat cover. Tapos dito, ito mas mura tong isa. Ganun pa rin, T V S Neo X R, this one nasa thirteen thousand pesos. All in mga paps, pwede mo nang iuwi yan. Ayan yung condition ng kaha niya. Gloss pa rin, tsaka maganda pa yung pagka-black niya. And then yung pagka-red niya, okay na okay pa. Yung gulong niya nga lang sa harapan is medyo palitin na, ayan o, pudpud na. So ayun nga pala mga paps, kung sakali naghahanap kayo ng gulong, gusto nyo yung uh, swak sa bulsa nyo pero sigurado ka na makapit, try mong gumamit mga paps ng Shipa. Tested ko na yun sa dalawang motor ko, sobrang kapit niya talaga. Rain or shine. Mag-message ka lang sa Shipa Philippines regarding sa sizes tsaka sa prices, alright mga paps? So ito para sa mga nagpaplano mag-business, ito pwede mo siyang lagyan ng sidecar para ayun nga, extra income din yan. Eh, kasi mura na yung bentahan nila rito. So ito nga nasa nineteen thousand pesos yung bentahan nila. Ayun yung itsura ng lens niya.
Sa gulong niya, bagong palit pero napaka-solid, makapal pa mga paps. Then sa parts, uh, kompleto rin. Sa gas tank niya, okay pa yung gas tank niya. Walang kapipe-pipe. And then last unit dito sa side na to, meron sila rito Honda T M X one two five color black. This one naman mga paps, nasa twenty thousand pesos yung bentahan nila. Ganun pa rin mga paps ha, all in pa rin yan. Baga walang hidden charges yan, yan lang ilalabas mo. So sa parts ng T M X nila, medyo maganda pa yung chrome trimmings niya. Tapos dito sa side na to, medyo may kalawang. Pero ito madali nang tanggal niya kung sakaling kukunin mo. Sa gulong niya sa harapan, napaka-solid, sobrang lalim pa ng mga thread. So ayan yung mga options mo mga paps pagdating sa mga repo sale nila dito sa side na to. Dito may Suzuki Smash uli, ah, dalawa, color gray. So ay color black pala to. So ito nasa twenty thousand pesos naman itong isa na to. And then pareha sila, drum brake version parehas. Pagdating sa mileage, medyo sira na nga lang yung ano niya, lens ng kanyang ano, panel. Nasa fifteen K lang yung mileage niya. Tapos dito meron uling Smash. Etong Smash na to nasa twenty-four thousand pesos naman. Ayan yung itsura nila. Tapos dito meron uling Dash. Etong Dash na to na color black nasa eighteen thousand pesos. And then last option mo pagdating sa Honda T M X one two five. Dito sa pangalawang side meron sila rito, ito tag twenty-five thousand pesos. Ayan yung itsura. Maganda pa yung kulay ng gas tank niya, oh, napakapulido pa. And then pagdating sa mileage, mababa pa, nasa one thousand two hundred one lang yung natakbo niya. So ito halos parang kinuha lang ng kasa. Ayan oh. Solid na solid pa. So ayan yung pagpipilian nyo dito sa pangalawang side. And pagdating naman dito sa side na to, meron sila rito ang Yamamio Sporty. Ito yung nakita natin na tag twenty-two thousand pesos. Ganun pa rin, all in pa rin ha. So ipapakita ko sa inyo yung condition ng Yamamio Sporty nila. Ayan yung kaha niya. Sa pairings, kompleto siya. Wala lang siyang side mirror, tsaka yung grab bar. Tapos yung gulong niya naman, medyo hindi na ganun kakapalan. Pero sa presyo, okay na to, twenty-two K na lang. And then sa mileage mga paps, nasa fifty-five K naman yung natakbo niya. Tapos dito meron ulit rito Honda T M X ulit na one two five na color red. Ito yung mas murang T M X sa nakita natin kanina. Nasa seventeen thousand pesos yung bentahan nila rito. Ayan yung itsura ng T M X nila na one two five. Tapos dito meron sila rito ang T B S na Max four R. Ito naman nasa fifteen K yung bentahan nila. Ayan yung itsura ng T B S Max four nila. Ito yung pwedeng gawing pampasada. Tapos pang service, pwedeng pwede rin yan. Tapos Honda T M X uli na color black. Parang ito yung nag-iisang Honda T M X dito na color black. So ang prices naman nila para rito nasa twenty-four thousand pesos. twenty-four thousand pesos and sixty-eight pesos to be exact. So may butal pang sixty-eight pesos. Ayan yung itsura ng Honda T M X one two five nila mga paps.
Sa mileage, mag-sample tayo ng mileage. So ito nasa fifteen thousand naman yung mileage nito. Ayan nga yung itsura niya. And then last unit, meron sila rito uling Suzuki Smash one fifteen na carb type. This one, ang prices nila para rito nasa twenty-four thousand pesos naman. Ayan yung itsura niya. So itong Smash na to, medyo may magasgas lang siya rito. Pero sa lens niya, wala namang bangas. Hindi nga lang siya ganun katingkaran. Then pagdating sa gulong sa harapan, stock tire pero medyo may mga tread pa. And then drum brake version. Sa kaha niya, walang bangas mga paps. Ah, I mean, walang basag. Ayan yung itsura niya. Sa mileage, nasa thirty-one thousand na yung natakbo niya mga paps. Ito, meron uli sila rito T B S uli. Ito naman nasa twenty thousand pesos. So ang gagawin mo na lang talaga pagka pumunta ka dito is i-check mo maigi yung unit, suriin mo kasi once na lumabas yan dito sa kanilang bodega or dito sa bakanting lote, wala na pong warranty yan. Kumbaga ikaw na talaga yung may-ari niyan. Kaya i-make sure mo na lang na ma-check mong maigi yung unit bago mo bayaran ha. Tapos dito meron silang Bajaj na C T one two five. This one pang pasada, pang business, pang service, pang daily. Meron sila rito tag seventeen thousand pesos. Ayan yung itsura ng Bajaj nila na C T one two five, color red ata to or maroon. Medyo sira nga lang yung seat cover niya ay no. Pero ayun nga, kagaya ng palagi ko sinasabi, yung mga parts kasi mga minor na yan ha. Importante talaga is yung makina. Sa mileage, ito nasa twenty-two thousand na yung natakbo. Then meron sila rito yung Yamaha Mio i one two five F I. Etong isa na to nasa twenty-five thousand pesos naman yung bentahan nila. Color combination ng ano, color gray tsaka blue. Ito ata medyo bago-bago pang kulay ng Mio i one two five. Medyo basag lang yung kanyang lens nitong kanyang ano, speedometer. Pero yan, minor na yan. Sa gulong niya, naka aftermarket pero okay pa naman, makapal pa. Sa lens niya, medyo may basag lang dito. Tapos dito, meron pang dalawang unit dito pang business na motor. Ito, meron sila rito ang T B S Max four R. Etong isa na to, nasa twenty thousand pesos naman yung bentahan nila. Ayan yung itsura ng T B S Max four nila. Ito parang napaka-solid pa yan, no? Kita pa yung mga balahibo ng gulong. Tsaka sa parts, okay pa rin eh, no? Nagtitingkaran pa yung chrome parts niya. So ayan, sa naghanap ng ano, pampasada, pwede na to, twenty mil na lang. And then dito, meron uli ritong Bajaj na C T one two five. Kaya lang ito mga paps, walang nakalagay na presyo eh. Ayan, no? So inquire nyo na lang ha, para malaman natin kung magkano yung bentahan nila rito. Ayan yung itsura ng Bajaj nila. So ayun na nga mga paps, lahat ng mga available repossessed motorcycle dito sa Wheeltek Motomura sa Cabuyao, Laguna. Kung naghahanap ka ng motor, kung napanood mo tong video natin and then may natripan ka na swak sa budget mo, pwede ka nang pumunta rito. Kasi yun nga, ulitin ko mga paps ha, hanggang December twenty-eight up to December twenty-nine lang etong Super Repo Sale Caravan. Kaya kung naghahanap ka ng motor, pumunta ka na rito.
So ayun na nga mga paps, na-check na natin itong mga available repossessed motorcycle dito sa Wheeltek Motomura, dito sa Cabuyao, Laguna. Kung naghahanap kayo ng mga budget meal na motor, hopefully itong video na to nakatulong sa'yo para mahanap mo yung hinahanap mong unit. And ayun nga pala mga paps ha, kung bago ka lang dito sa ating Facebook page tsaka YouTube channel, please don't forget to click like, subscribe, and then syempre i-follow mo na rin to keep you updated para sa mga susunod na Repo Serye vlog natin. Yun lang mga bossing, thank you for watching.